Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Palalim na ng palalim at palapit na ng palapit ang kaliwanagan sa kung ano nga ba ang nangyari sa mga nawawalang mga talpakero at kung sino nga ba talaga ang mastermind na nag-utos sa mga binabayaran niyang tauhan para magsagawa ng sapilitang pagdala sa mga talpakero at pagtodas sa kanila. Delikado nga talaga para sa isang inaakusahan kapag ang dumidiin sa'yo ay halos kilala ka mula ulo hanggang paa dahil sa dami ng kanyang mga nalalaman tungkol sa'yo. Mahirap itanggi ang mga akusasyon ng testigo kung meron siyang palaging dalang resibo. Walang prenong pinakawala ni alias Totoy ang lahat niyang nalalaman tungkol kay Atong Ang. Ganon din sa mga koneksyon nito. Ayon sa kanya, ay nakakatanggap na raw siya ng banta sa kanyang buhay dahil sa kanyang ginagawa.
Sa totoo lang, mayroon sa ano ko, pinadalhan pa ako ng bulaklak na rest in peace. Hindi ako matatakot kung sino ka man yang Poncio Pilato ka nagpapadala sa akin ng ganyan. Takutin mo yung lilong, ang lolo mong panot. Huwag ako.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay naglabas ng kanyang tato sa likod si alias Totoy bilang patunay na ito raw ay simbolo ng kanilang matatag na samahan ng kanyang mga kasamahan na nasasangkot noon sa pagkawala ng mga talpakero. Ibinisto pa ni alias Totoy ang pagbura umano ng ilang mga kasamahan niya ng kanilang mga tato pero hinding-hindi na raw ito maitatago pa.
Yung tato dito, yung sa amin, alam na ng ano to, yung Arkanghel, yung grupo na yan, may mga tato lahat yan. Kaya imposible. Yung isang uh, kaibigan ko na pulis, nagpadala na ng picture na binago niya na yung tato sa likod. Yung tato namin dito sa likod, ngayon pinatakman na nila. <laughs> Pero halatang halata, kahit, mag, kahit takpan pa ninyo ng ilang tato yan, hindi nyo mabago yan.
Talagang hinahamon pa ni alias Totoy si Atong Ang dahil sa marami pa raw siyang nakatagong isisiwalat dahil sa dami ng kanyang nalalaman.
Pag-antay ka, Mister Atong Ang, bumaliktad na lahat. Lumutang na si Arvin Manggiyat, yung isang pulis na kasama dyan, na kasama sa umambos kay Arvin, na inutusan mo nga ako noon na bigyan ng two million. Kaya sabi ko, bakit ko bigyan, boss? Eh, hindi naman namatayan si Arvin Manggiyat. Buhay yan. Para alam mo lang, yung mga affidavit ko na yan, alam kong may kopya na si, <laughs> may kopya na si Mister Atong Ang yan, pero hindi ko pwedeng ibigay ang lahat ng det- detalye niyan.
Paborito talagang gamiting birador ng mastermind ang mga pulis at hindi lang pipitsukin ang mga tumatanggap umano ng pera sa bawat matapos nilang trabaho.
Isang grupo, halimbawa isang entry, pito sila, five hundred thousand lang talaga ang pinapaabot sa akin yan. Gawa yung uh, team leader nila, may monthly na two million yan.
At yung team leader po, anong ranggo nun, sir?
Lieutenant Colonel, kumpare ko pa yan.
Yung ano sir, di ba before sabi niyo rin merong general, ano to sir? Newly promoted to na general, sir?
Ah, yung general na yan, ah, mahirap din is i-ano yung pangalan niyan dahil ah, confidential nga ito. Gawa ng ah, alam naman natin kung sino yan.
Maliban sa pulis ay dawit rin ng ibang miyembro ng N B I. Hindi rin ito nakaligtas na masilaw sa pera na isinuhol umano sa kanila. Kaya umalma rin si N B I Director Jaime Santiago at sinabihan si alias Totoy na pangalanan na kung sino-sino ang mga kasama sa payroll na miyembro ng N B I.
Eh, sabihin niya kung sino, ituro niya kung sino. Kung hindi niya alam ang pangalan, uh, pwede kami magpa-line up kung sino yung mga iniisip niya na N B I. Ngayon, kung hindi niya sasabihin kung sino, hindi maiimbestigahan yun, abay lahat kami dito ay suspect.
Halos kumpleto talaga ang mga binabayaran ni Boss A A na mga taong may koneksyon sa gobyerno para masigurong malakas ang kanyang kapit at hindi ito tatabla ng kaso.
Ah, yung ex-judge na na hindi ko muna pangalanan, siya ang tagalakad ng mga judges, mga piskal, siya ang taga-ayos, dinadala niya sa ibang bansa para maabsuelto lang itong kaso ni Mister Atong Ang sa missing sabongero.
Iba talaga ang nagagawa ng pera. Malaki ang posibilidad na maabswelto ka sa kaso kapag halos lahat ay bayad mo dahil sila na ang bahalang umareglo sa iyong mga kaso. Sa katayuan ngayon ni alias Totoy mukhang mahirap itong bilhin ng pera dahil maliban sa malaki na ang nakubra nito sa pagtatrabaho noon kay Atong Ang ay mukha yatang gusto talagang makabawi nito sa sinabi niyang plano sanang pagpaligpit sa kanya kasama ng kanyang buong pamilya. Dismayado ito masyado dahil ang kumpare niyang si Boss A A ang siya palang magpapaligpit sa kanila. Ngayong linggo na raw uumpisahan ng Coast Guard at Navy na hanapin ang mga labi ng mga nawawalang talpakero na pinaniniwala ang ibinaon sa Taal Lake. Makontrobersyal ang kasong ito dahil marami ang naniniwala na hindi talaga tatablan si Atong Ang sa kasong ito. Nakadepende lahat sa ebidensyang maipipresenta laban kay Atong Ang kung ito ba'y kapani-paniwala. Labanan ito ng mga magagaling na abogado para masigurong mananalo ang kanilang kliyente. Ikaw, naniniwala ka bang tatablan si Atong Ang sa kasong ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.